Panawagang snap election ni Senator Cayetano, walang nakuhang suporta mula sa Kamara. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Sa mga sumandaling ito'y wala pang kongresista ang nagpapahayag ng suporta sa panawagang snap elections ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Ayon kay Akbayan Party List Representative Chel Diokno, huling nangyari ang snap elections noong panahon ng martial law at malayo anya ang sitwasyon natin ngayon para ito ay muling ikasa. Para naman kay Akbayan na Party List Representative Percy Cendaña, ang panawagan para sa snap elections ay medyo tone deaf o wala sa tono. At salungat sa nais ng taong bayan na papanagutin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Sabi naman ni House Minority Leader at 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, wala sa saligang batas ang pagkakaroon ng snap elections. Ayon kay Libanan, kung may pagbabago mang kailangang isulong, dapat ito ay idaan sa Constitutional Convention o kaya ay Constituent Assembly para mareforma ang ating konstitusyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.